Tayo ay isa sa mga bansa na miyembro ng World Health Organization na pumirma sa kauna-unahang treaty. Ito po ang Framework Convention on Tobacco Control. At dito, napag-usapan na talagang masama ang paninigarilyo sa ating kalusugan. At tuloy-tuloy naman ang laban natin sa industriya ng tabako na tuloy-tuloy na gustong malulon ng ating kabataan sa addiction sa nikotina. We know sa health sector na masama ang tobacco smoke sa ating mga katawan. Iba't ibang sakit, cancer, alta presyon, baga, at kung ano-ano pa na nakukuha sa addiction sa nikotina ng tobacco. Ngayon, nagbago yung sitwasyon, lumabas naman yung tinatawag na e-cigarette or yung vaping, and chemicals na ang nilagay. Yung iba, nikotina pa rin. Yung iba, sinasabi, safer ang vape than cigarette smoking. Ang lumalabas ngayon sa siyensya, sa agham at sa pananaliksik ay mas masama pa pala itong vaping kasi nga madaming ibang chemicals na nagko-cause ng iba't ibang epekto sa katawan kagaya ng EVALI or e-cigarette and vape-associated lung injury. At may ebidensya dito. At meron na rin tayong kaso sa Pilipinas na namatay at the age of 26. Nag-umpisa siya mag-vape at 14 at namatay siya ng heart attack. And it was written by the doctors at pinublish sa International Medical Journal, the first death of vaping. And then the other practice, itong vape industry, ina-advertise sa ating mga kabataan, nilalagyan ng candy flavors, magagandang kulay. At nakikita natin sa ating batas sa Pilipinas, bawal mag-vape ang below 18. Pero ang advertising ng industriya ay para sa mga napakabata. As a Department of Health, isa lang ang gusto namin, maipasatupad ang batas. Pero ako, as a doctor, gusto kong gumaya dun sa ibang bansa na nag-ban, total ban ng vaping. Unang sin tax law na sabi hahanap ng replacement products sa ating mga tobacco farmers para hindi na sila mag-plant ng tobacco. So nagawa na natin yung warning, yung graphic warning labels. Ito yung mga naka-picture, yung mga mangyayari sa baga mo, sa puso mo, yung cancer, naka-picture. So I think the next step is plain paper packaging na ginawa na rin sa ibang bansa. At very effective, bumaba yung paninigarilyo o addiction sa nikotina ng mga kabataan nila. Gusto ko rin siyempre palakasin ang programa ng smoking cessation. Ang ating mga clinic na available sa iba't ibang DOH center ay dumami pa.
Mga kababayan, ang unang number 1 and number 2 causes ng kinamamatay sa Pilipinas ay one, cardiovascular disease. Pangalawa, cancer. At isa din dyan sa top 10, yung mga sakit sa baga. Lahat po ditong tatlong sakit na to makukuha sa paninigarilyo at pagbe-vape. Kung gusto nating mawala ito sa listahan ng causes of death ng ating mga kababayan, huwag na po tayong manigarilyo at huwag na rin tayo mag-vape.